Magandang araw! Sama-sama tayong matuto sa Teacher Sel Learning Resource Channel.
Revised K twelve Curriculum, Araling Panlipunan five, Quarter two, Week four. Ang ating paksa ay Kalinangang Bayan tungkol sa iba't ibang uri at anyo ng sining pagpapalamuti. Isulat ang titik ng tamang sagot sa patlang mula sa mga katanungan sa ibaba. Ito ang tawag sa isang uri ng pulseras na isinusuot sa braso at binti. Gambanes, pindados, pomaras, pusad. Isang maluwag na palda na isinusuot ng kababaihan bilang pang-ibabang kasuotan. Baro, B. Gambanes, C. Saya, D. Tapis. Bansag ng mga Espanyol sa isang katutubong puno ng mga tato sa katawan. A. Gambanes, B. Pintados, C. Pomaras, D. Pusad. Ang kulay ng kanggan ng datu kung saan nagiging batayan sa katayuan sa lipunang nasasakupan nito. A. Berde, B. Bughaw, C. Itim o asul, D. Pula. Tumutukoy sa sinaunang damit pantaas ng mga kalalakihan. A. Bahag, B. Kangan, C. Patadyong, D. Putong. Narito ang mga tamang sagot. Punan ang mga kahon ayon sa hinihinging katawagan para sa kasuotan ng mga sinaunang kababaihan at kalalakihan. Tama, ang una ay putong, kangan, at bahag. Para sa bilang pang-apat hanggang anim, mahusay. Ang pang-apat ay baro, panglima tapis, at pang-anim ay saya. Anong istruktura ang nasa larawan?
Nakakita na ba kayo ng ganyang panahanan sa personal? Ilarawan ito. Paano naaayon ang tahanang ito sa pamumuhay at lugar na kinabibilangan ng mga Pilipino? Magbigay ng mga paraan paano pa mapagyayaman ang kultura ng paggamit ng ganitong tahanan hanggang sa kasalukuyang panahon. Ano ang masasabi mo sa ipinamalas ng mga Pilipino sa pakikiangkop sa klima o panahon sa pagdisenyo ng kanilang tirahan na siya namang bahagi ng Kalinangang Bayan na tumatayo bilang isa sa pagkakakilanlang bansang Pilipinas? Mga yungib na pinaninirahan ng mga sinaunang Pilipino ayon sa mga arkeologo. Yungib ng Callao sa Cagayan, yungib ng Bato sa Sorsogon, yungib ng Puyong sa Palawan, at yungib ng Tabon sa Palawan. Punan mo ako. Buuin mo ang mga salita ayon sa paglalarawan ng pangungusap. Isulat sa sagutang papel. Ang katutubong tirahan ng mga Pilipino nayari sa mga materyales na madaling matagpuan sa kalikasan. Tama, bahay kubo. Tumutukoy sa klima na nararanasan sa bansang Pilipinas. Mahusay, ito ay tropical. Ito ay tumutukoy sa agham at sining ng pagdisenyo ng tirahan o gusali. Mahusay, ang sagot ay arkitektura. Bahagi ng katutubong tirahan na yari sa kahoy, pawid, anahaw o biniyak na kawayan, sawali. Tama, ito ay dingding. Matatagpuan sa likuran ng bahay na nagsisilbing hugasan ng mga kagamitan. Mahusay, ang sagot ay batalan. Para sa ikalawang araw. Konsepto bilang isa, Kalinangang Bayan tungkol sa arkitektura. Bahay. Kubo bilang batayan ng arkitekturang Pilipino. Ang panirahan ng sinaunang Pilipino ay nakabatay sa impluwensya ng heograpiya nito. Sila ay umasa sa likas na yaman na kanilang nakukuha sa kapaligiran, kaya naman doon na rin sila naninirahan.
May mga nanirahan malapit sa tabing ilog at mga baybayin na kung saan ay higit na mas mabilis silang makapaglalakbay kaysa sa bako-bakong daan. May mga sinaunang Pilipino ring nanirahan sa mga kagubatan, yungib at kabundukan na kalimitang magkakalayo. Ayon sa mga arkeologo, nahukay ang mga iba't ibang kagamitan kalapit ng kanilang mga labi, gaya ng kagamitang bato at mga buto ng kinatay na hayop. Maaaring pinili nila ang mga lugar na ito dahil na rin sa mas ligtas para sa kanila at pinagkukunan rin nila ng kanilang mga pagkain. Silungan. Sa pagdaan ng panahon, lumikas at nabawasan ang mga nanirahan sa mga kuweba o yungib at lumipat sila sa kapatagan. Doon ay nangalap sila ng mga materyales na sagana sa kanilang paligid at nagtayo sila ng kanilang silungan. Mayroong dalawang uri ng silungan. Ito ay ang linto at ang double-sided linto. Ang iba sa mga ninuno natin ay piniling manirahan sa mga sanga ng matataas na puno at doon gumawa ng bahay. Ang karaniwang ginagamit bilang bubong nito ay nipa o kugon. Yari naman sa kawayan ang dingding nito at ang sahig naman ay mula sa itinaling mga ratan. Ang bahay sa baybay dagat. Ang ibang bahay naman na itinayo ay nakaangat sa tubig kung titingnan sa mga baybayin ng dagat. Ang mga tahanang ito ay karaniwang mayroon lamang na isang palapag at ang sahig ay pawang may mga siwang upang mas madali sa mga nakatira dito ang paglilinis. Maraming makikitang ganitong uri ng tahanan sa Sulu at Zamboanga. Ang bangkang tirahan. Sari-sari ang mga disenyo, laki at mga anyo ng mga bangkang tirahan sa dagat ng mga sinaunang Pilipino. Pawang yari sa kahoy at kawayan ang mga ito at mayroon ring mga kagamitan, gaya ng layag, lampara, lutuan, plato, banig, unan at sisidlan ng tubig. Mas nagiging maliwanag at presko ang pananatili dito sapagkat mayroon rin itong mga bintana bukod sa pintuan.
Ang bahay kubo, katutubong tirahan ng mga Pilipino. Ito ay yari sa mga materyales na madaling makita sa kalikasan, gaya ng malalaking kahoy para sa haligi nito. Gawa sa kugon o nipa ang mga bubong nito at ang dingding naman ay yari sa kawayan at pawid. Naaangkop ang bahay kubo sa kalakhan ng parte ng ating bansa sapagkat tropikal ang klima ng Pilipinas. Naging mainam ang tirahang ito sapagkat napapangalagaan nito ang mag-anak mula sa mainit na panahon habang pinapanatili na presko ang loob ng tahanang ito. Pagpapahalaga sa Kalinangang Bayan bilang pagkakakilanlan ng bansang Pilipinas. Isa ang Pilipinas sa mga bansang mayroong napakayamang kultura dahil sa mga natatanging kaugalian at tradisyon mula noon hanggang ngayon. Nasasalamin ang kultura sa mga taong naninirahan sa isang bansa, kung saan ang kultura ay isa sa mga daan na nagbubuklod at gumagabay sa ating mga Pilipino. Kaya naman, ang mga mahalagang parte ng ating kultura ay hindi dapat kalimutan, bagkus ay dapat na isabuhay, pahalagahan at pagtibayin dahil ito ang nagpapakilala sa ating pagka-Pilipino. Ang salitang kalinangan ay nangangahulugang mga kaparaanan ng tao sa pamumuhay. Ang pangkalahatang kultura na kinagisnan na ng mga tao na nagiging pagkakakilanlan sa ginagalawang pamayanan ay tumutukoy naman sa kalinangang bayan. Napapaloob rin dito ang mga kaisipan, kaugalian, sining, kagamitan, tradisyon, musika, tradisyon, pananamit, panahanan, wika at iba pang aspeto ng buhay ng isang tao sa isang bansa. Ilan sa mga kalinangang bayan ng ating bansa ay ang pagdiriwang ng pista, gaya ng Sinulog Festival sa Cebu, at pagdaraos ng mga Muslim ng Ramadan, maging ang iba pang kulturang masasabing natatangi. Pagpapahalaga sa Kalinangang Bayan bilang pagkakakilanlan ng bansang Pilipinas. Mag-aral ng mabuti upang matutunan natin ang pinagmulan ng ating pagkakakilanlan at para malaman natin paano ito umunlad sa paglipas ng panahon.
Sumali sa mga gawaing kultural o mga paligsahan. Ang patuloy na paggamit sa kulturan na kasanayan at talento upang maitanghal ang ating angking kalinangan. Sumali sa mga samahang nagpapayabong ng pagsulong ng ating kultura. Pagpapanatili, pagsasabuhay at pagsunod sa mga kaugalian at tradisyon ay pinakamagandang paraan ng pagtataguyod ng ating pambansang kalinangan. Pangangalaga sa mga lugar na siyang nagtatanghal ng ating mayamang kultura. Tungkulin ito ng bawat isa upang mapanatili at matunghayan pa ng mga susunod na henerasyon. Pagkilala sa mga selebrasyon at pagmamalaki sa mga gawi ng mga bayani, ninuno at ng mga kapwa Pilipino na maaaring gayahin at gawing modelo ng bawat isa. Gawain bilang apat, tama o mali. Isulat ang T sa patlang kung tama ang ipinapahayag sa pangungusap. Kung mali, palitan ang salitang nakasalangguhit upang gawing wasto ang pangungusap. Isulat ang sagot sa patlang. Ang mga yungib o kuweba ay isa sa mga sinaunang panahanan ng ating mga ninuno. Ito ay tama. Nanirahan ang mga tao sa mga lugar kalapit kung saan maaaring makakuha sila ng mga pagkain mula sa kalikasan. Tama. Ayon sa mga arkeologo, natagpuan ang mga labi ng mga sinaunang Pilipino kalapit ng mga kagamitang bato at mga buto ng kinatay na hayop. Tama. Ilan sa mga yungib na pinanirahan ng mga sinaunang Pilipino ayon sa mga arkeologo ay matatagpuan sa Callao ng Cagayan, Bato sa Sorsogon, Puyong at Tabon sa Mindanao. Ang sagot ay mali. Palawan. Dalawa ang uri ng sinaunang silungan ng itinayo ng mga sinaunang Pilipino, ang lean-to at double-sided lean-to. Ito ay tama. Bahay kubo ang katutubong tirahan ng mga Pilipino na yari sa mga materyales na madaling matagpuan sa kalikasan. Tama.
Ang bangkang tirahan ay tirahan sa dagat na nakadisenyong makapamuhay ng matagal na panahon sa mga laot o baybayin. Tama. Ang mga bahay sa baybay dagat ay pawang mga nakaangat sa katubigan at nagkakaugnay-ugnay ang mga ito sa pamamagitan ng mga tulay at makikita sa Sulu at Zamboanga. Tama. Ang mga tirahan sa punong kahoy ay inilagay sa mga sanga ng matataas na punong kahoy. Tama. Naaangkop ang bahay kubo sa kalakhan ng parte ng ating bansa sapagkat tropikal ang klima ng Pilipinas. Tama. Hinto, tiyakin, alamin. Ibigay ang mga sumusunod na kasagutan. Isulat ang sagot sa sagutang papel. Ano-anong estilo at disenyo ng mga sinaunang panahanan ng ating mga ninuno? Bakit kaya iba't iba ang mga uri ng tirahan ng ating mga ninuno? Nakikita pa rin ba sa kasalukuyan ang mga estilong ito? Paano nakaaapekto ang heograpiya o lokasyon ng ating mga ninuno sa kanilang mga estilo ng panahanan? Ano ang pinakamainam na sinaunang estilo ng panahanan na makikita sa kalakhang bahagi ng ating bansa dahil ang Pilipinas ay isang tropikal na bansa? Ilarawan ang mga katangian nito kung bakit naaangkop ito sa Pilipinas. Para sa ikatlong araw. Tahanan mo, iguhit mo. Iguhit sa loob ng kahon ang tahanan na nais mong tirahan ngayon. Sagutin ang mga tanong sa ibaba upang makompleto ang iyong paglalarawan. Ilang palapag mayroon ito? Saan ka madalas nakakapagpahinga rito bukod sa iyong silid-tulugan? Ano ang iba pang katangian ng iyong tahanan na sa palagay mo ay may pagkakatulad sa katangian ng mga sinaunang estilo ng panahanan ng ating mga ninuno? Narito ang rubrik o pamantayan sa pagmamarka.
A B C, talaan ng karunungan. Itala ang iyong sagot sa chart. Gamitin ang chart bilang gabay. Sa unang column, bagay na natutuhan sa aralin. Pangalawang column, ideyang nalinawan ka mula sa dati mong nalalaman dito. Pangatlong column, bagay na naranasan mo na may ugnayan sa aralin. Isip-isip, palawigin ang kaisipan. Buuin ang mahalagang kaisipan batay sa mga natalakay. Pumili ng tamang sagot mula sa kahon. Narito ang mga pagpipilian: panahon, bansa, Pilipino, Kalinangang Bayan, maipagmalaki, maunawaan. Mahalaga na malaman mo na ang patlang ng ating bansa ay makulay at mayaman. Tama, Kalinangang Bayan ang sagot. Ito ay dapat mapanatili kahit sa paglipas ng patlang at sa kabila ng mga banta o hamon. Oo, mahusay. Ang sagot ay panahon. Bilang patlang, nararapat mong suriin ang kultura ng iba't ibang pangkat ng mga tao. Tama, ang sagot ay Pilipino. Upang patlang at patlang ang yamang mayroong tayo sa ating bansa. Tama. Upang maunawaan at maipagmalaki ang yamang mayroon tayo sa ating bansa. Pangako ko, tutuparin ko. Buuin ang iyong mga pangako. Pumili mula sa mga nasa kahon. Isa sa buhay, pagyayamanin. Mga guro, kaugalian, maipagmalaki, payo. Ako si Patlang. Bilang isang bahagi ng makabansang mamamayan ay nangangakong pagyayamanin ang Kalinangang Bayan nating mga Pilipino. Aalamin ko ang mga maipagmamalaking katutubong sayaw, awit at maging mga laro. Isasagawa o isasabuhay ko ang magagandang kaugalian.
Makikinig ako sa mga payo ng aking mga magulang at nagtitiwala akong gagabayan rin ako ng aking mga guro at mga kapwa ko Pilipino. Para sa ikaapat na araw. Para sa inyong pagsusulit, suriin ang mga sumusunod na larawan at piliin ang titik ng wastong sagot mula sa Hanay B upang matukoy kung anong uri at estilo ng panahanan ito. Sa Hanay B, A. Bahay kubo. B. Bangkang tirahan. C. Tirahan sa punong kahoy. D. Silungan, double-sided linto. E. Bahay sa baybay dagat. Tama, ang sagot ay E. Bahay sa baybay dagat. Pangalawang larawan. Tama, ang sagot ay C. Tirahan sa punong kahoy. Sumunod na larawan. Magaling, ito ay D. Silungan, double-sided linto. Sumunod na larawan. Tama, ito ay B. Bangkang tirahan. Para naman sa larawan na ito, mahusay, ito ay bahay kubo. Para sa gawaing pantahanan o takdang aralin, ilahad ang iyong palagay sa kung paano mo pa mas mapapahalagahan ang Kalinangang Bayan na iyong natutunan mula sa mga nakaraang talakayan.